Ngayong umaga, makikilala natin ang dalawang espesyal na pamilya. Di po ba? Mag-asawa na magkatuwang sa lahat ng hamon at tagumpay ng kanilang tahanan.
At mag-ina na nagpapakita kung paano ang pagmamahalan at pagtutulungan ay nagpapatibay ng samahan at puso sa tahanan.
Oo, tama yan, Tito Efren. Sa segment na ito, makikita natin kung paano nila pinapanday ang kanilang tahanan na puno ng tibay, puso at inspirasyon.
Mm-hmm.
Kaya tara, makinig tayo sa kanilang mga kwento!
Kwento! Siyempre, makakasama natin ang mag-asawang ito. Yan. Ang kanyang asawa isang delivery rider. We would like to welcome Mister Brian McLean Vista and content moderator. Yan. Sa bahay lang siya, work from home. Ma'am Maria Ana Cecilia Vista. Good morning po!
Yes, good morning po!
Good morning po.
Good morning po. Good
Yan.
Morning po.
morning po.
Okay, um, entrepreneur, owner, and C E O at Inbox Events Management, John Ramos and her daughter, Julie Ramos.
Yan. Good
Good morning!
Good morning po.
morning!
Ayan.
Good morning po!
Ayan. Ay, talagang sabay na.
Ay, para J J!
<laughs> Oo, J
Oo nga, no?
<laughs>
J.
J J R.
Jonah and Ma'am Julie.
Ayun.
Julie. So, ito na nga, pag-usapan natin ngayon.
So,
Ayan na.
Ano po ba ang pinakamahalagang aral na natutunan nyo bilang mag-asawa sa pagtutulungan sa tahanan?
Madami po eh. <laughs> To start, um, madalas parang magkaibigan kami talaga.
<laughs> Mm-mm.
mm,
Hindi namin, kahit na ano, magkaibigan yung turingan, alam pa din namin kung sino yung tatay, kung sino yung nanay,
Mm-mm.
nanay.
Mm-mm.
tas yung mga anak.
Mm-mm. Mm-mm.
Um, yung pagtutulungan kasi sa tahanan, kailangan merong role ang bawat isa. At bata pa lang yung mga anak namin, pinapaunawa na namin sa kanila kung ano yung role ng tatay, nanay, tas mga anak.
Yes. Mm-mm.
Ayun.
So, ilan taon po yung mga anak ninyo?
Yung panganay ko po ay eight years old, yung pangalawa ko po ay five.
Mm.
So, ah, oo.
So both nag-aaral na po.
So, paano ninyo hinaharap ang mga pagsubok sa buhay at pamilya ng magkasama? Kasi syempre, ang dami pong mga
Siyempre,
Oo.
pagsubok, di ba? May mga pagsubok na minsan hindi mo na kaya, ah, hindi mo na alam kung ano yung gagawin.
Totoo po.
Paano niyo po hinaharap yan?
Ayun.
po, siyempre unang-una po sa aming mag-asawa, pagka dumadaan po kami sa mga ganyang pagsubok, talagang di po nawawala yung panalangin po namin.
Ayun na.
Mm.
Mm-mm.
Opo, uh, humingi kami ng gabay sa Diyos. Tulungan kami sa mga suliranin na dumarating sa aming buhay.
Mm.
Saka po namin pag-uusapan kung paano po namin pagtutulungan yung mga problema na dumarating po sa amin.
Totoo po. Yung mga anak po namin, pag alam nilang may problema, like kunwari, dumadating minsan sa school, may mga pangangailangan, sila na yung nag-initiate na, Ma, manalangin tayo.
Mm. Mm. Ah.
Tapos sabihin nila na, Ma, um, paglaki namin, kami na yung tutulong sa inyo, ganyan. At eight years old and five years old, ganun na yung thinking ng mga anak namin.
Mga bata.
Mm.
Ah, i-ano ko lang, ah, i-follow up ko lang. Di ba, ah, bali po ang trabaho nyo, rider po.
Yes po, delivery rider po.
So, tapos po, si Missus po yung nasa bahay. Paano naman po yung quality, quality time nyo sa mga anak nyo? Dahil syempre, nas, nagtatrabaho po kayo.
Sa part ko naman po, ah, ako po yung tumutulong po kay misis na pa- paliguan yung mga bata dahil
Work work from home.
Oo.
nakatutok po siya sa trabaho niya.
Mm-mm.
Um, pakainin po. Tapos pagkatapos pakainin, si misis naman po yung magbibihis sa kanila.
Ay, ang
Mm.
Then yung paghatid ko na po, yun po yung magiging parang bonding ko sa mga anak.
ganda. Wow, no, may talagang may...
Ah, hatid sundo ko po.
Sa school nga po, parang minsan mas kilala pa siya ng parents.
Oo.
<laughs> Kasi sila palagi
<laughs>
Oo, kasi
Kasi
nakikita sa
oo.
Ah.
school.
siya po yung laging nakikita sa
Lagi napupunta,
Oh.
school.
oo.
Ah.
Ako na lang po yung umattend sa mga meetings. So, ma'am, nagugulat sila na, ay, ano, dalawang parents nandun.
<laughs> Oo nga.
Mm, mm.
And nakakatuwa po kasi yung mga anak namin, ano po sila, um, talagang nilolook forward po nila lagi yung paghatid sundo sa kanila. Kasi yun po yung bonding.
Hmm.
Tas punta po kami sa mga parks, ganyan.
Ah, talaga?
Tas kung sa bahay naman po, since work from home po ako, nanonood po kami ng movies, ganyan.
Mm.
Yun ang sarap, no? Simple lang, pero masaya.
Oo, pero gusto kong malaman, 'pag sinabing work from home, talaga po bang halos wala na po bang oras?
Mm. Mm.
Kasi
Mm, yun yun eh.
May,
May,
nakatutok po ba talaga?
may mga times po na gano'n yung demand, like pag sobrang dami ko pong ginagawa.
Mm. Mm.
Tapos may mga meetings pa po with client.
Ang hirap pala niyan ano?
Ayun po.
ano ang mga or ano ang sikreto sa pagpapanatili ng pagmamahalan at respeto sa loob ng tahanan?
Ayun po, ah,
<laughs> Si Sir Brian.
Yeah,
Sikreto mo dyan. Gusto ko malaman.
oo nga. Sir Brian.
<laughs>
Dagdag kaalaman ko.
siyempre po pagka alam kong medyo nagkakaroon po ng suliranin po sa aming tahanan po, hindi mawala yung papakitang mag, magiging magjo-joke ka sa bawat mag, mag, magtarago lang kami,
Mm. Mm. Oo eh.
Hmm.
pagtinginan lang kami, alam niya na na nagbibiro ako.
Eh.
Tapos, yun po, na nagagalit po.
Hindi siya nagagalit, ganun, or hoy! Walang ganun,
<laughs>
Daming girl.
walang ganun. Ah,
Daming
Na-
okay.
girl.
nagagalit din naman po,
Gulat daw, eh.
Ah, nakagulat ba?
nagagalit din naman po.
Pampagulat yung gano'n.
Opo.
Pinapangunahan po ng asawa ko lagi na
Hmm.
Mm.
alam nila na, oh, pagod na si mama nyo.
Ayun.
Ganyan. Yun yung mga anak.
Mister Cool, eh, no? Ayun.
Mga, sila na po yung gagawa ng mga gawaing bahay.
Ano ang pinakamalaking challenge na napagta- napagtagumpayan nyo bilang mag-asawa at paano kayo nagtagumpay?
Yun na lang po siguro na, ano po, na nanganak po ako sa pangalawa kong anak, ah, an, pangalawa kong baby po.
Mm. Mm.
Um, unexpected po siya na, na C S kasi nagkaroon po ng problema.
Ah.
Mm.
Tapos po, nagstay po siya sa I C U for three days.
Ay.
Mm.
And then nagstay kami sa hospital ng almost twenty days po.
Bakit ang
Wow.
Bakit?
tagal?
Tagal, ah.
Na Nico po siya, tapos po kailangan po niyang ma-, magamot po yung sa dugo niya para di po mauwi sa
Dito, baby.
Mm.
sepsis.
Ay, nakakatakot.
Ayun, mm.
Opo, sobrang bigat po nun.
Oo, mabigat yun, ah.
Oo, yung pinagdaanan na ano
Oo.
twenty days, wow. <laughs>
na trials.
Eh, ang pinaka mahirap din po na part doon, may anak pa po ko sa bahay. Bawal po siyang dalhin sa ospital.
Naku, oo.
Oo nga.
Eh, three years old pa lang po siya noon and breastfeeding din po siya sa akin noon.
Mhm.
Mhm.
Kaya, ang bigat-bigat po sa loob ko. Tas holiday season po noon, mag-New Year, hindi ko kasama yung pamilya ko. Parang,
Hati yung isip mo
Oo,
opo.
ano, ang hirap nun.
magulo. May special routines po ba kayo para mapanatili ang intimacy at connection bilang bilang mag-asawa po?
Um, pag sinabi po kasi nating intimacy, minsan parang iba yung
Oo nga.
Iba yung yes, yes, oo.
dating eh. <laughs> Opo. Pero sa amin po kasi intimacy, enough na sa amin yung nanonood kami ng movie. Or nagkukwentuhan kami, nagkakape midnight, nagkakape kami.
Hmm. Mm, mm.
Kasi min- yung sa demand po ng work niya, mas madalas po sa gabi, madami pong deliver ng food.
Ah, okey. Oo nga naman.
Tsaka nakakapagod din po, ah, yung trabaho ni sir.
Opo. Kasi po, ako po sa, ang work ko po ngayon ay morning, six A M.
Mm.
So five A M gising na po ako. Siya umuwi po siya minsan three A M na.
Naku, madaling araw.
Ay.
So yung oras niyo parang
Opo.
Hindi yun. <laughs>
papaano yun, 'di ba? Parang
Matutulog.
Ano naman po, ah, putol-putol naman po sapagkat ah, mamalengke,
Oo, kasi hatid eh. Oo.
Hmm.
hatid sundo sa mga bata.
Siya po yun.
Siya na yung magsusun siya na yung
<laughs> Siya
Sikaso po.
magmamalengke, eh.
po yun.
Paghatid sundo, ang ganda 'no?
Kaya nga. Kaya ta time management talaga,
Mm,
Totoo po.
oo.
ganda.
Um, siya po, gagawa po siya ng way na magchat-chat po siya sa akin minsan, "Mama, gising ka pa, alas dose po ng gabi.
Mm.
Kape naman tayo." Pag nagsabi na po siya ng ganon, alam ko po, hindi po something ano, gusto niyang makipagkwentuhan.
Ah.
Eh, di
Gusto,
Okey.
magpe-prepare na kayo ng mga ano, kakanin, ganyan, "Ay, magkakape kami."
bibili po siya ng tinapay tsaka ng three in one na kape.
Ayun.
Okay na po yun.
Okey na yun, 'di ba?
Ang sweet naman.
Kwentuhan lang po kami.
Oo.
Okey. So ngayong umaga siyempre kasama rin natin si Mama Jonah
Ayan
Jonah and Ma'am
and Julie,
naman si Ma'am J J
Julie.
ayan.
R.
Ano ang pinakamahalagang bagay na natutunan mo mula sa iyong mommy?
Ayan.
Um, una po sa lahat, syempre yung pagiging ah, mapal- mapanalanginin.
Yes.
At sobrang halaga po kasi nun. Ah, nadadala ko po siya sa araw-araw. And syempre, ah, pag mag-work, before po ako mag-work, ah, sabay po kaming, sabay po namin ginagawa yon ng buong family.
Hmm.
Ano po ba mga lagi niyong tinuturo sa anak niyo?
Hmm.
Ay opo, ah, importante po siyempre yung pag yung Christian values po.
Yes.
Ah, yun po yung unang-una naming tinuro sa kanya since nung maliit pa siya.
Mm-hmm.
Yung mga responsibility din po sa bahay, importante po kasi siyempre babae.
Opo.
And yung edad niya ngayon, siyempre malapit na. <laughs> So dapat medyo nire-ready na po natin sila.
Mm.
Yun po.
And I've heard po na only child lang po.
Opo. And meron, aside from tinuturo, tinuturuan ko po siya, meron din naman din po ako na-adapt from her.
Mm.
So talagang nagmi-meet po kami para hindi, wala- walang generation gap.
Mm, mm.
Mm.
Yun po.
Ah.
Ayun. Julie, paano ka tinuturuan ni mommy tungkol sa responsibilidad at Puso sa tahanan?
Julie.
Um, ah, kunwari po sa gawaing bahay, nakikita ko po sa kanya yung good example, kaya po siya yung naging role model ko po. Talagang na-inspire din po ako na mag-work dahil sa kanya. Dahil sa kanya ko po natutunan yon, sa kanya ko po nakuha yon. Ayun po. Yung business po namin, ah, doon po ako, doon po kami nakakakuha din ng quality time.
Mm. Mm.
Kumbaga, nag-work na po, meron pang ano, bonding po.
Yeah.
Yung sa pag nag-i-events po kami.
Hmm.
Mm.
Ayun. So,
Kasi singer ko din po siya sa mga weddings. Nag-host na rin po siya.
Wow!
So minsan duo kami, host kaming dalawa,
Talaga?
oh,
ganun.
Ay, ang ganda
wow.
Lagi ko po siyang
naman nun.
Ang ganda ng tandem niyong
sinasama.
Mm.
dalawa mag-ina,
Mm.
Kaya nga eh.
'di ba?
So, ganun na nga yun, in terms of kayo, mommy and daughter tandem.
Mm.
Eh, paano niyo naman pinapalakas ang relasyon niyo sa isa't isa? Sa kabila ng pagkakaiba ng henerasyon ngayon.
Importante po yung listening eh. Yung dapat nakikinig ka sa kanya.
Yun.
Mm.
Na tinuturuan mo siyang makinig sa'yo, pero dapat nakikinig ka rin po sa, sa mga anak po natin.
Mm, siyempre.
Give and take eh.
Para yun, nagkakaroon po kayo ng, nagmi-meet kayo sa isa't isa. Kung ano yung kailangan ko, bibigay niya, at kung ano yung kailangan niya, ibibigay din po ng mommy, ng magulang.
Mm.
Yun po.
Mhm.
Tama po yun.
Tama.
Ah, kas, ah, ano po, Gen Z term, love language.
<laughs> Oo, oo.
Yung love language po, importante po yung words of affirmation. Yun nga po, listening, talking, communicating.
Okey.
Ah, hindi lang po sa gawa, kundi sa salita na express nyo po yung um, ah, pagmamahal nyo po sa isa't isa. Ganun po sa family.
Ayan.
Hmm.
Ayan.
Ano naman po yung natutunan mo sa iyong pamilya na gusto mong ipasa sa susunod na henerasyon? Si Ma'am Ma'am Donna.
Ako po kasi as a mother, ah, kailangan ah, sus- yung support sa isa't isa. Kailangan may support system.
Mm.
So ituro mo sa kanila na yung, yung realidad po ng buhay. Kasi lalo na ngayon po social media eh.
Mm.
Iba, eh, dapat ihiwalay nila yung social media dun sa reality po talaga na pangyayari sa, sa atin, sa mundo.
Hmm, tama.
So, kailangan suportahan po natin sila sa mga pangarap nila. Huwag tayo yung nagdi-dictate kung ano yung gusto natin para sa kanila. Kasi minsan po nangyayari yung ganun eh.
Yun na nga po.
Gusto mo as a mom, ano ba, gusto ko, ang pangarap ko maging doktor, hindi na, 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 natuloy.
Mm.
Gusto mo sa anak mo ipasa. Wag, wag po ganon.
Mm.
Kailangan suportahan po natin kung ano yung pangarap nila.
Correct.
Yun po, as a mom, as parents po, ganon.
Mm. So, papaano ninyo po sinusuportahan ang isa't isa sa mga pangarap at goals ninyo?
Yan.
Kung ano yung pangarap nila, suportahan natin sila, ibigay natin sa kanila para kung saan sila masaya.
Yo, important. Love and
Mm.
Importante po yung masaya yung mga anak po natin.
Ganon din po, tulad kay mami po, suportahan po kasi nga iba na po talaga yung panahon ngayon. Mas expressive na po yung mga bata. Mas nai-express na nila yung gusto nilang gawin sa buhay.
mm, sabihin or gawin.
So, mas madali na rin yun sa parents na, ah, ito pala yung gusto ng anak ko, suportahan ko na lang.
Mm, yun.
Na yung mga anak po namin nag-voice out na rin po sa amin eh. Gusto ko maging teacher.
Mm.
Ah, gusto ko maging doktor, mga ganun po.
Siyempre, maliit pa lang parang nararamdaman niyo na kung anong gusto ng mga bata.
Oo.
Opo.
Pangarap, di ba?
Hmm.
At hindi lang yun, may idadagdag ako.
Ano?
Di ba, sinusuporta ng magulang ang mga anak.
Oo.
Dapat, vice versa, ganun din.
Mm.
Yes po, kaya opo, kaya ako po bilang anak, ah,
Suportahan nyo rin inyong magulang. Both ways kailangan.
Yes, Julie.
masasabi ko po na sobrang swerte ko po kay mami sa parents ko dahil sobrang supportive po nila, sobrang understanding.
Yun.
And syempre, ina-open ko rin naman po yung mga goals and aspirations ko sa kanila. At ayun po, full support po. <laughs>
Mm.
Mm.
So, paano naman po niyo pinapanday ang inyong tahanan na may tibay at puso?
Yun, no? Mm.
Sa mga anak ko, since bata pa lang naman po sila, pero nakakaintindi na po sila.
Mm.
So why not habang bata, turuan na.
Yun na nga. Yes.
Um, yung panganay ko po, ini-establish ko na panganay ka, ikaw ang dapat manguna sa kapatid mo. Which nakikita ko na po sa kanila ngayon
Hmm.
Mm.
na minsan parang nakakaselos nga. Kasi yung bunso ko, sobrang hinahanap niya yung ate niya for comfort.
Ay. Wow. Mm.
Ganon.
Hmm.
So, parang na may, may peace ako sa puso ko na mawala man ako, yung mga anak ko nagtutulungan na.
Miss, uh, mm.
Yes.
And pal- palagi silang, ate, pray tayo.
Lagi po yun.
Hmm, galing.
Ah, pagka may problema yung isa, kunyari mababa po yung score niya sa eskwelahan po, manalangin tayo ate.
Yun ang mag- yun ang importante dun.
Mana- para tumaas yung grado natin.
Hmm.
Sweet naman 'no.
Yun.
Oo, ang ganda niyan sa ganyang pamilya, di ba?
<clears throat> Mm, yan.
Yeah.
Kayo po, Ma'am Jonah?
Ah, yun po, yung importante po yung strength na nabanggit kanina, yung strength at saka yung heart, kailangan magkasama po sila. Kasi yung strength, siya yung nag, ah, nagiging foundation natin para ano man yung mga pagsubok, malakas po tayo.
Mm.
And yung heart, importante din po yun kasi pagka may pagmamahalan sa isang pamilya, it follows lahat na po eh. So pag may pagmamahalan, um, hindi nyo susukuan kahit ano may mga pagsubok na dumating sa family.
Mm.
Eh, sa inyong pananaw, ano ang pinakaimportanteng pundasyon ng isang matibay na pamilya?
Mapanalanginin po talaga.
Yun talaga, no?
Yun po talaga sa amin eh.
To pray talaga, panalangin.
Ah, talagang unang-unang Diyos po talaga sa amin.
Amen.
Para matibay po talaga ang pundasyon po ng aming sambahayan po.
Prayer din po. Importante po sa lahat yung sa Diyos. Laging ipagpapauna natin yon.
Pag-pray talaga, oo.
Kahit, kahit gaano tayo kabisi sa trabaho, sa pag-aaral, kailangan lagi pong uh, Diyos yung ating uunahin. Opo.
Manalangin, opo.
Kasi pag firm yung paniniwala natin sa Diyos, yung faith natin, kahit malayo yung anak anak mo, kampante ka eh, hindi
Faith talaga.
Totoo
gagawa ng
Oo nga po.
yan, totoo.
masama yan.
Aside from prayer po para sa akin, communication po talaga. Communication is the key nga po.
Communication talaga.
Ah, yun nga po yung pagiging open, pagiging honest sa parents, at ganoon din po yung Ah, sa mga anak. Um, kaya po ano, kunwari po, yung daddy ko po, <laughs> kunwari pag wala sa bahay, nasa work, kaya tatanungin ko, "Dad, saan po kayo? Ah, kain naman tayo nila mami," ganyan, ganyan. Kaya ano, parang ano rin po, ah, kunwari ako, nag-update po ako lagi sa parents ko kasi po sign of respect po yun.
Oo, tama, tama yun, oo. Eh, ito naman, ano ang payo ninyo sa ibang pamilya para maging matatag at pusong puno ng pagmamahal ang kanilang tahanan?
Maging open lang po kayo sa isa't isa. Ah, bukas po kayo sa kung anong problema po ng sambahayan niyo po. Pag-usapan po agad.
Communication talaga.
Ayun po, um, bukod sa communication, dapat unawain yung nangyayari sa pamilya. Hindi lang, hindi laging okay talaga. Lumilipas din naman po yung mga tampuhan eh. Kasi pag pinatagal yan, masisira yung tahanan.
Hmm.
Minalala.
Oo nga.
Mm-mm.
<laughs>
Pag pinatagal yung away, yung mga bata din yung nagsasuffer. Yung mga anak namin, alam na nila pag hindi kami okay. Sila na yung nagtatanong, ma, anong problema?
Tama.
Ma, ano pong problema nyo ni Papa, ni Mama? Ganun po. So, communication, understanding, faith, love, pagsama-samahin yan, magiging matatag po yung pamilya.
Pamilya. Mm, nice.
Mm.
Tama po yun na ano
Julie.
<laughs>
po, yung love, pagmamahalan po. Ah, parang, syempre po sa isang pamilya, kahit po may mga pagsubok, may mga suliranin, kung ano man po, ah, araw-araw pipiliin mo yung pamilya niyo po talaga.
Mm.
Kaya, kasi sino pa po bang magtutulungan, sino pa po bang magdadamayan, kundi ang buong pamilya.
Ayun, alam niyo po yung nang- nakaraang pandemic, ang dami pong natutunan natin doon eh. Doon tayo mas lalong naging matibay, naging matatag yung family natin.
Mm. Matibay.
So lagi na lang din po nating aalalahanin na yung mga nakaraan, huwag na pong babalikan. Kailangan move forward po tayo. At dapat ah, magkaisa tayo sa, yung goal ng family natin, huwag tayong lilihis, huwag tayong lalayo. Lagi tayong makikinig sa lahat ng miyembro ng pamilya natin. Hindi lang po sa family, kundi sa mga kaibigan, sa mga extended family. Importante din po na yung yun nga, pagmamahalan, huwag nating aalisin.
Mm.
At saka pinaka-importante po talaga yung Christian values, huwag po nating aalisin sa tahanan natin. At yung panalangin, importante po.
Ayan.